Sophia Andres, tinakpan ang mukha ni Max Collins sa magazine page. Usap-usapan ngayon ang di umano'y pagtakip ni Sophia Andres sa mukha ni Max Collins sa isang reposted Instagram story sa kanyang account. Ito ay matapos i-post si Sophia ang kanyang larawan mula sa isang kilalang fashion magazine. Agad itong napansin ng mga netizens na hindi naiwasang magbigay ng kani-kanilang opinyon at mag-udyok ng intriga tungkol sa umano'y tensyon sa pagitan ng dalawang aktres. Matatandaang nagkaroon ng issue sila Sophia at Max matapos maglabas ng damdamin si Sophia kaugnay ng pagtatapos ng ugnayan nila ng isang staff na itinuring niyang parang pamilya. Laking gulat daw ni Sophia nang malaman niyang lumipat ang naturang staff sa poder ni Max Collins. Naging mas komplikado pa ang sitwasyon nang mabalitaan na pati ilang brand contacts ni Sophia na matagal na niyang pinagkakatiwalaan ay napunta na rin umano kay Max na tila naging pabor sa karera ni Max. Dahil sa muling pag-ungkat ng isyong ito, hindi maiwasan ng publiko na pag-usapan ang tunay na estado ng relasyon nina Max at Sophia. Bagamat walang direktang pahayag mula kina Sophia at Max ukol sa usapin, patuloy pa rin itong nagiging mainit na paksa sa social media at sa mga showbiz portal.